Alright guys, good evening. For this video, magandang gabi po sa inyong lahat guys, sa lahat ng mga aking fans nanonood sa saan ka man sulok ng mundo. Pakishare mo lang aking video. Ayan guys. Papakita ko sa inyo guys, nasa Amadeo, Cavite ako ngayon. Inabot ako ng gabi, pababa na ako ng Manila guys. Ito guys, pakita ko ang daan. Shout out all my friends, shout out admin, Team Cares, member ng Team Cares. Yan. Talagang ito, talagang madilim talaga to. Yan. Padilim na rin, hindi ko na makita yung ano, madilim talaga. Yan. Siguro ang tumbo ko nito guys ay baba na ng Manila, Las Piñas sa Parañaque na siguro guys. Pero malayo pa ako doon guys. Dito pa ako sa ano eh, malapit sa Tagaytay. Okay. Dilim talaga. Palusong. Ang tulay guys. Nako, curve. Curve guys, curve. Nako, madilim. Yan, guys, pa rin guys. Isa-isa. Ganito pala itsura ng Amadeo, Cavite. Guys. Galing tayong Tagaytay eh. Talagang shortcut sabi ni Google. Google! Baka iligaw mo ako ah. Yes. Kaya nga sabi ko, buhay kalsada tayo ngayon guys. Ano, kakambal mo si Peligro. Lakas lang ng loob guys pag ganito inabot ko ng gabi sa daan.
Ako po, nag-warning na yung aking gas. Wala pang gasolinahan dito ah. Mahirap yung aking lakbayin. Guys, medyo may ano dito. May bahay na. Yan guys. Abangan nyo ulit guys ang kasunod dito guys. Meron pa tayong kadugtong madaan tayo mga gubat-gubat. Magandang view. Grabe ano to. Oh. May tatapon ng mga bata oh. Mga pag-ikot guys. Tunnel. Oh. Grabe. Yun guys, dito na po tayo, nasa na tayo. Part po ng ano guys, Parañaque. Nakababa na tayo ng bundok. Ang oras po ngayon ay pasado alas 8 na guys, pag alas 9 na pala. Ginabi tayo. Highway po ito guys, highway. Pero madilim pa rin, highway po. Pumasok po ako yan. Ayan. Yan guys, nagpapasalamat pa ako sa lahat na nanonood sa aking mga previous na video. Yung nakaraang araw po ay umabot na siyang mahigit 200 views. Sana tulad nitong i-upload ko bukas ay ganoon din siya, no? At higit pa. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuport sa aming video, aming YouTube channel. Ayan. Thank you all my friends from other country. Guys, please leave the comment guys para lahat ng leave the comment po guys para makilala ko kayo kung taga saan po kayo. At saka don't forget guys, isama niyo na rin po yung inyong country, yung lugar para <coughs> excuse me guys, medyo napagod na. Para guys, sa susunod na vlog ko guys ay ma-shout out ko kayo kung taga saan man kayo at makapagpasalamat ako. Maraming maraming salamat guys sa lahat po. Thank you guys. God bless us all. Good night. <laughs>